Yun, good morning. Ang daming nag-akyatan, oh. As usual, araw ng linggo ngayon. Sa taas ng bundok ng Sierra pa rin tayo ang ano natin. Vlog natin yun, no. Yan. Ride safe sa lahat ng mga akyat, oh. Ang dami ng mga akyat, oh.
It's been raining in Manila, hindi ka ba nila?
Huwag magkarerahan. Rahan-rahan lang. Ang cause ng aksidente, yun kasi mga pasikat. Hindi nila iniisip yung ano, kaligtasan ng lahat. Kaya yun, rahan-rahan lang tayo. Medyo makulimlim, sana hindi ulan. Sa Sierra, pag mga ganito, ulanin talaga yung ano na yan kasi mataas ng part ng probinsya. Yan, malapit sa Maynila, no. Rahan-rahan lang. Priority pa rin natin yung safety. Siyempre, dapat lang ang pinaka the best na finish line yung pag-uwi natin na walang galos. Ride safe sa lahat ng mga akyat ng Marilaque, Sierra Madre, especially sa mga bangers. Bibisitahin natin ngayon yung ano, no, Palo Alto, Devil's Corner, Big C muna, tapos Kubo ni Tatay, Devil's Corner. Punta natin yung Manukan. Last Sunday, ang daming tao sa Manukan, no? So, inano pa ni Pakboy. So, mga racing-racing doon, kaya maraming nagpapasikat. Maraming tao. Yan, yung mga tikamots eh. Lumalabas yung pagka, ano, hubad-hubad ba. Yung tao talaga, no? So, check natin yung, ano, no? Shell. Boso-boso. Maraming nagtatambay ngayon. Pero, marulas-rulas yung run, kaya ingat-ingat tayo, no? Yung masa-masa, oh. Okay, ride safe sa lahat ng akyat, oh. Medyo mamasa-masang daan. Safety first. Yan. Ito pa, makipot talaga tong daan na to, no? Yun. Upper Marikina River. Mas protected landscape. Yun. Yung daming ano, mga grupo dito sa, ito yung ganap ng Shell, baso-baso. Ang daming grupo sa ano, naghihintay.
Uy, tabi kayo. Parang kayo may-ari ng daanan. Ganda ng panahon sa ano. Oh, randrahan lang tayo mga bossing. Uy, grabing ano doong panahon sa ano. Ayun, approaching na tayo ng Palo Alto. Ito yung tambayan nila City Hunter. Oh. Ayan, dito na tayo sa Palo Alto, no. Ayan si, ano, Via Alonso. <coughs> Wala pang tao sa Palo Alto. So, time check, 6:31 ng umaga, araw ng linggo. Yun. Dahil panggabi tayo sa trabaho, so akyat tayo sa Marilaque, no. So pag uwi, prepare na naman sa trabaho. So, ano lang yung routine natin sa buhay. So, enjoy lang natin. Yun, ang pag na dito. Sobrang pagi na, oh. Okay lang, basta wag lang uulan. Yun, ang pag na. Hindi ko alam kung ambon ba to o pagi lang. Ayun, oh, grabe, oh. Ah, ang pag. Ang pag pa rin. Kahit makulimlim. Grabe yung hangin dito, no. Sobrang lamig ngayon, no. Na first time ko na umakyat na ganito, grabe. Woo, grabe. Pag uulan na, hindi na tayo pupunta ng Devil's Corner at Manukan. Medyo pangit ng panahon. Ah, sarap ng hangin, grabe. Ganito kasarap ng ano sa taas ng Marilaque. Yan o, ang pag oh. Hindi lang sa Baguio makikita, dito lang yan sa Sierra Madre, no. So, grabe oh. Woo! Sarap ng feelings pag mga ganito, no. Ayan. Parang zero visibilities na. Ayan. Dahan-dahan lang. Ayan, dami na rin umakyat na riders pala, oh. Mga rider. Sila may mga angkas. Mayroon ding walang angkas. Yan ang Big C. Yan, dati daming tatambay dito.
Grabe, oh. Kala mo may bagyo dito sa ano, no? Yan yung ganap ngayon sa... Wow! Parang nasa New Zealand tayo. Oh, grabe. Lamig. Baka uulan, di na tayo diretso sa ano, sa Manukan. Ah, diretso tayo. Sana hindi ulan. Yan, kubo ni tatay, no? Nadaanan na natin. So, bisitahin natin yung Devil's Corner tsaka Manukan kung anong ganap pag mga ganitong panahon, no? Sobrang lamig dito sa taas ng bundok ng Marilaque. So, ayun. Dinadayo talaga to ng mga riders, no? Mga group riders sa iba't ibang parte ng ano, Luzon. Yung iba dito, taga Visayas, Mindanao pa, no? Tadayo lang para makita yung Marilaque. Tapos yun nga lang, pag matsambahan ka ng mga kamote riders, ayun. So sila yung mga ano dito, mga tae. So tinatae content din ng mga content creator, kaya ayun. So lalong sumisikat yung Marilaque Highway, no? Kaya ayun ang story dito sa taas ng bundok. Yun, Paris Banking. Dati mga ano lang to dito, halaman. Ayun, kainan, no. Woo! Grabe, ang lamig. Uy, ang ganda ng panahon dun, oh. Maaraw. Grabing tanawin sa ano, no, sa Marilaque. Yun. Maaraw dun banda party, oh. So, medyo maambon-ambon, di naman kalakasan, kaya okay lang. Ah, dito marami na nag-overshoot dito. Ayan ang mga sign ng ano, bunggo ng mga ano. Marami kasing ano dito sa Marilaque. Mga curve na grabe yung ano, no. Like dito, Devil's Corner na tayo. Grabe yung kurbada dito, yung curve niya. Medyo masyadong pasiko siya, no. Ayun, no.
Sana hindi lalakas yung ambon, yung camera natin, mababasa na naman. Yan, wala pang tao sa Devil's Corner. Mamayang hapon yan, dami dyan, dami mag ano dyan, racing racing. Ay, lakas na ng ulan. Balik na tayo. Na tayo diretso sa Manukan. Nalalakas pang ulan, di tayo makarating sa kubo ni tatay. Naku. Ito hindi lumakas. Doon banda yata, malakasin talaga yung ulan doon. Dito na tayo sa kubo ni tatay magtatambay. Maulan sa Manukan. So, ayun. Yun, dito na tayo. Ito yung ganap sa taas ng bundok ng Marilaque, oh. Ayun, oh. Happy tayo mamaya. Ang ganap. Grabing fog ngayon dito. You know, ang ganap ngayon sa Marilaque, kubo ni tatay. Grabing fog, oh. Mula yan dun, oh. Dun, grabe. Okay, dandahan lang. Ito yung ganap dito. Marami pa rin tao kahit ulan or foggy. Hindi na makita yung daan, banda dun, oh. Sabi. Yan. Puntahan yan natin yung ano daw, yung naka Harley Davidson na babae. Medyo critical daw yung ano, hindi pa alam kung so bago magpalo Alto. Doon daw. Yun, doon daw. Puntahan natin.
Grabe yung fog pa rin dito sa taas ng bundok, oh. Madulas daw yung ano, yung kwento ng mga marites. Na naka Harley Davidson, oh, babae. So bisitahin lang natin kung ano yung lagay. So dulas kasi yung daan, kailangan dubling ingat ka. Bukod sa madulas, dahil mamasa-masa is ang pagi pa. So hindi mo makikita yung kasalubong, no, lalo na pag malayo-layo. Ako, ang traffic. Bilhin ko na. Kaya siguro natatraffic dahil siguro doon sa nadisgrasya doon sa nireport na ano, na-report na may naaksidente, masubsob. Yun yata yun eh. So yun, dahil siguro sa may naaksidente yung nireport na ano sa Marites, dahil kaya nagka-traffic. So tingnan natin yung sunod na kabanata. Ito siya yung dahilan kung bakit matraffic ngayon. Ano ang meron? Bisitahin natin doon sa unahan kung bakit matraffic. Ayun, may pulis nga oh. Okay lang sir, motor? Ayun. Ano nangyari? Wala na pala. Dinala sa ospital? Dinala na daw sa ospital? Ah, ayun yung kandila dun eh. Yung ano, bato. Parang butas eh. Parang ano talaga eh. Wala na pala. Anong ano? Buhay daw o ano? Wala na pala. Tara na!
Ngayon, itong bike na to, oh. Mobsum. Yun, may police patrol naman. Ito siguro yung ano. Wala. Wala na daw. Mga katropa ng ano, bing. Wala.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels